Tinawagan ko ang asawa ko at sabi ko sa kanya, dumaan ka ng tindahan pag uwi mo galing sa work kasi ibili mo ako ng chayote. Pero dumaan nga siya, wala namang chayote doon. So, tumawag pala siya sa akin. Ako naman ay nabisi doon sa garden nang dahil nga ay namimitas ako ng dahon ng sili. Panghalo nga dito sa chicken kasi yun ang aking plano na magluto ako ng chicken with chayote and dahon ng sili. Pero umuwi ang asawa ko na walang dala. So, na-disappoint ako, no? Pero gustong bumalik ng asawa ko doon sa ibang tindahan. So, sabi ko sa kanya, tawagan mo muna kung mayroon ba, parang hindi naman masayang yung effort mo pagpunta doon. So, tinawagan niya yung kabilang tindahan, wala din daw silang chayote. So, ang nangyari ay nagkuha na lang ako ng malunggay at yun na lang ang hinalo ko. Instead na chayote, nang dahil parati na akong malunggay kasi marami akong malunggay. So, chayote naman sana, parang mas masarap talaga, no? Tapos lagyan ng tanglad. Eh, wala ngang chayote. So, napunta na lang ako sa malunggay. Pero masarap din naman. So, ayan na, nilagyan ko na ng tubig, ng marami kasi dala na rin yan pagpakulo, no? So, pagkatapos yan, titimplahan ko na, pakuluin ng pakuluin, titimplahan. At madali lang talaga yan, kahit pikit pa yung mata sa pagluluto dyan, ay wala talagang kaproblema-problema. Kasi parang kabisado na yan natin simula't bata pa, itong luto na ito ay alam na natin, dahil nakikita natin ito sa mga magulang natin. So, ayan na nga. <laughs> Ayan, nilagyan ko ng, ano ba yun, mga iba pang mga spices, no? Yung ground pepper, at saka yung oregano ata yung nilalagyan ko. Ayan. So, nilagyan ko ulit siya ng kunting asin. Parang magsakto talaga sa timpla, sa panglasa ko. Ayan na. So, i-minimize na lang po natin yung salt kasi hindi po maganda pag maraming salt sa katawan natin. Baka tataas ang ating pressure niyan o blood. <laughs> Blood pressure. Alright. And then, yan, nilagyan ko pa na ulit ng asin kasi hindi pa tama sa panimpla ko. At dinamihan ko na yung tubig. Parang tamang-tama talaga ay maano, lumambot yung tawag dyan, yung chicken. At yan, nilalagay ko ng aking malunggay na instead na chayote. Wala nga namang chayote. So, palpak ang aking plano. Pero okay na rin kasi may substitute naman. So, ayan na nga, may dahon ako ng sili dyan nga pinitas ko doon sa garden. At yan, pero masarap din naman talaga. Ang tinola kasing manok, no, ay masarap yan pag may sili talaga at lalo na papaya at tanglad. Parang probinsya style. So, ayan na nga, natapos rin. <laughs> Nawala ang chayote sa passing. So, ayan, pinakulo ko na pinakulo. At pagkatapos dyan, mag-plating ako at titikman ko yan. Ay, hindi na pala yung tikim, kain na talaga <laughs> yun. Kasi ang init kasi ng sabaw, ang sarap ng sikmura natin pag mainitan. At saka, itong iluluto ko ay wala talaga itong mga chemicals, no? Salt and pepper lang yung halo ko dyan. At saka yung mga spices at preskong-presko na mga gulay na galing talaga sa backyard ko. So, ayan po ang kasarapan dyan. Wala na, hindi na nalagyan ng bitchin or mga cube-cube. So, ganyan po ako magluto. Kailangan namnamin ko talaga ang lasa talaga ng aking mga niluluto na mga gulay. So, ayan. So, Dito nga, no, mag-plating na tayo dito, parang tikman natin. Ay, hindi na nga ito tikim, kain na talaga ito nang dahil nga <laughs> marami, matagal akong ano dyan kasi nasarapan kasi ako sa sabaw. So, ito nga pala yung chicken. Binalatan ko kasi yung mag-ama ko ayaw kumain ng may balat.
Ngayon, tikman natin ang ating luto, no?
Kaya binalatan ko.
Tinikman ko na kanina.
So, ma-proseso ang ilahang gusto, mga kananay, no?
Ang sarap. Ang sabaw ng malunggay. Ah. May sili siya, dahon ng sili. Grabe ka. Init. Ay. Lumabas na yung anak ko. Grabe ka init. Dinner time. Kamunggay.
What do you call this one, dear?
Kamunggay.
Kamunggay?
Kamunggay. Mateo. The soup, Mateo. Ang cute ng bunga ng aking ampalaya. Ayan, no. Pwede ito, ano, salarin, no. Ayan, salarin. <laughs> So, pahinugin ko rin yung iba dito, mga kadanay, at parang i-seeds ko next year. Magluto ko ng ano, mais, no? Kainin ko. <laughs> Kasi, nag-craving ako ng ganito. Mais.
So, kain po tayo. Ang ulam natin ay paksiw na may talong, may okra, at may alugbati. Kalimutan kong maglagay ng ano, ng tawag doon, ang saluyot. At saka meron tayong sari-saring gulay na may hipon. O, dig na. Kain na tayo. Mga sis, ang sarap nito.
Dad, you want to the pizza?
Goodness. Maka-cherix ito sa mitit. Tapos ulo. Mga kananay, ulo, supsupin. <laughs> Supsupin. Sarap. Sarap. Ang ganda ng talong natin. Sino ka dyan? <laughs> Sarap.
Pizza. Pizza plane.
Mga nanay, sarap talaga. Wala pa itong ampalaya. Do you like the vegetable here?
Yeah, it's good.
Tasty for the rice. Worth it, mga kananay. Mahal man itong isda na to. Totoo talaga. Bakit? Ewan ko kung anong meron dito.